Ayan mga Kanoypi, karga natin yung nagpipintura ng sasakyan. Bumibili ng pintura. Ayan, nahatid na natin yung pasahero natin mga Kanoypi. Hindi ko lang alam kung magkano tong binigay niya. Uh, bali one seventy yung binigay ni Kuya. What's up mga Kanoypi? Good morning! At nagbabalik ang inyong lingkod, si Kanoypi for another video. Ngayong araw, araw ng Huwebes. Pasada vlog na naman tayo. Nandito na naman tayo kay Mia. Bali, pinapainit ko na yung kanyang makina para makalabas na tayo mga Kanoypi. Hopefully na sana makarami na naman tayo ngayong araw. Maghanap buhay tayo mga Kanoypi. Samahan nyo ako sa pasada vlog content ko na naman. Ayan si Mia mga Kanoypi. Bali, pinunasan ko lang yung kanyang upuan. Yung ibang parts niya, hindi pa marumi. Ayan. So medyo mainit na yung kanyang makina. Kaya punta na tayo mga Kanoypi nang makarami agad. Let's go! Samahan niyo ako ngayon. Let's go mga Kanoypi. Sarado lang natin yung gate. Okay, okay, alright. Ayan mga Kanoypi, nandito na tayo sa E G L. Hopefully na sana walang tricycle dyan na nauna sa akin para tayo agad magkapagkarga. Ay, nauna na si T J. Ang aga. Aga ni T J mga Kanoypi. Nakuha niya yung kangkong.
So siguro makukuha natin si Angel dyan. Yung nag-aaral ng ano, nag-aaral sa Divine. Shoutout sa mga Kanoypi dyan na no skip ads yung ginagawa nila sa aking mga video. Thank you, thank you so much mga Kanoypi sa suporta palagi. Okay? Antay tayo ng pasahero mga Kanoypi. Habang nag-aantay tayo, punasan ko muna si Mia kahit papano, di ba? Matanggal yung mga dumi, mga putik-putik. <laughs> Ayan. Presentable na naman sa aking mga pasaheros na sasakay sa kanya. Ayan, malinis na naman si Mia. Alright. So, antay tayo ng pasaheros na. <laughs> Ayan, mga Kanoypi, pasahero. Let's go! Saan tayo? Central. Central. Ngayon ko lang naisakay ah. Ayan mga Kanoypi. Natid ko na sa may Central School yung ano, yung pasahero natin galing E G L. Alright. Hanap ulit tayo ng panibago.
Kahit mo kasi kaya? Or yung dati na lang?
Ajilanan kasalatan.
Dati na lang?
Win. Thank you.
Ano dyan?
Ayan, bumili na tayo ng sampagita. Let's go! Sarapan ka?
Thank you. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin dito sa Divine. Hanap ulit tayo ng panibago. Oh. Ay. Barbaro manatan. Ah. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin lahat ng pasaheros natin. Hanap ulit tayo ng panibago. Alright. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo sa kabila.
Sa may Metrobank lang.
Metrobank.
Oo, yung dyan sa may Home Master. Yan, forty lang doon.
Oh.
Tapos naka, dito lang po sa may global kami.
Oh.
Yan. Ah, yan. Home Master.
Thank you. Tay kay madam. Paano niyan, tay?
J C B Mall.
T V Mall.
Ano central lang na?
Ha?
Central no?
Central.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero dito sa Central. Alright. Hanap ulit ng panibago. Hindi mo nagawid na eh. Pwede na eh.
Ay, kayo tabit na.
Diyan eh. Sara matalay rin ang. Ayan mga kanoypi. Lalabas na tayo. Nananghalian na rin ako. Pagkatapos ko kaninang nasundo sila rin yan. Ayan. Pero alauna na <laughs> mga kanoypi. Ngayon pa lang tayo lalabas. Ang init kasi, grabe. Sobrang init. Hindi ko lang alam kung ano, kung nakamagkano na ako sa kinita ko. Half day. <laughs> Diyan ko na nga nilagay si Mia mga kanoypi. Dito ko na nilagay. Tara, tara. Ayan mga kanoypi, karga natin yung nagpipintura ng sasakyan. Bumibili ng pintura. Thank you kuya. Thank you. Ayan, nahatid na natin yung pasahero natin mga kanoypi. Hindi ko lang alam kung magkano tong binigay niya. Uh, bali one seventy yung binigay ni kuya. Alright.
Hanap tayo ng panibagong pasahero. Ayun, wala. Kuya natin.
Kuya natin, thank you.
Sige, thank you.
Yes, sir, hindi munisipyo.
Munisipyo, uncle.
Wen.
Oy. Munisipyo Tidaan.
Ah, dito Tibaro.
Ano, di Anunas.
Ay, Tibaro. Ay, tinay ngay.
Ay, daan. Wen, sige. Hoy, uncle.
Oh, sir.
Ha?
Ito, yung may na dyan, pakulumay. Ayaw. Tignan na ka.
Wen. Yan, naibaba na natin sila, mga kanoypi. Adang? Converge. Ayan, mga kanoypi. Naibaba ko na yung pasahero ko dito.
Ayan mga kanoypi, nandito na naman ako sa last portion ng vlog at magsha-shoutout tayo. Ayan, nandito yung mga pangalan nyo. So sa mga nag-comment sa last na mga videos ko na ngayon lang na-reply ni Missus, uh, tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo mga kanoypi. So umpisan na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala sa mga kapatid ko na si Ate Meli Cachuela Española. Shoutout kay Ate Josie Española at shoutout na rin kay Manilyn Española ng Bahrain. Siyempre, shoutout na rin kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from California, U S A. Shoutout na rin kay Uncle Stevie Doc Santiago ng Bitis, Pampanga. Shoutout na rin kay Kuya, Sir, or Madam na tumulong sa amin na makalabas sa ospital yung billing mga kanoypi. Shoutout kay Sir Tony Palsimon Caballero at sa kanyang asawa na si Kagawad Priscilla Sensolation Caballero. Maraming maraming salamat sir at Madam Kagawad. At shoutout na rin sa kaibigan nilang Kagawad na si Kagawad Erlin Sarmiento. Maraming maraming salamat uh, mga madam, sir, sa tulong. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Lionel Talpe aka Amanda Fox ng Region one, yung nurse na tumitingin sa anak ko dati nan nandun sa ano sa Region one. Shoutout sa iyo sir, aka Amanda Fox. Shoutout na rin mga kanoypi kay Tots Estacio at shoutout na rin kay Miss Charity. Maraming maraming salamat madam at sir sa binigay nyo na tulong. Siyempre, shoutout na rin tayo sa mga iba pang nag-comment sa mga videos ko na yon. Shoutout kay Nanet Hamasaki. Shoutout na rin kay Bilyakito. Shoutout na rin tayo kay Eloisa Bilila. Shoutout na rin tayo kay Hans Libby. Shoutout na rin kay Calvo Marquez. Shoutout na rin mga kanoypi kay Jody Carno. Shoutout na rin kay Xiaonan T V ng Taiwan. Shoutout na rin tayo kay Tito Sep Vlog. Shoutout na rin kay Sherwin J. Shoutout na rin mga kanoypi kay Haji Songgalia. Shoutout na rin tayo kay Eddie Antonio. Shoutout na rin kay Elvira Castro. Shoutout na rin tayo kay Ernesto Arceo. Shoutout na rin kay Gisjan T V Kabigkis.
Shoutout na rin kay Karen Derry. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Rostom Silatsok. Shoutout na rin tayo kay Rinaldo Labarias. Shoutout na rin tayo kay Manny Torres. Shoutout kay Kuya Don Stevie. Shoutout na rin kay Sir Ferdinand Villaronte Manzano. Shoutout na rin tayo kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin tayo kay Jocelyn Pare. Shoutout na rin tayo kay Lou Soriano. Shoutout na rin kay Felipe Santiago. Shoutout na rin kay Arnel Espiritu. Shoutout na rin tayo kay Doc Master J. Shoutout na rin tayo kay Crystal. Shoutout na rin mga kanoypi kay C. So, ayan na naman yung mga nag-comment. So, sa mga hindi ko nabanggit ngayon, abang-abang lang sa mga susunod pa na vlog. At re-replyan pa ni Missus yan. Tapos masulat yung mga pangalan nyo para ma-shoutout na natin mga kanoypi. Para makapagpasalamat din sa mga comment nyo, sa suporta nyo, sa pag-pray, sa paggaling ng aking anak. Ayan, malusog na malusog na ngayon si Baby Maika Erica Española aka Baby Kanoypi. Ayan. Maraming maraming salamat sa suporta mga kanoypi. Pagpasensya nyo na kung ngayon lang ako nakapag-shoutout sa inyong lahat. Uh, thank you, thank you so much talaga. So, kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi mga kanoypi. I love you all and peace out.